Hello guys! Welcome back sa aking channel. I'm your LUTAO Vlog. Maganda at masikip. Ang ating topic for today is all about presidential candidate noong twenty sixteen and twenty twenty-two. At ito nga ay si Pangulong P R R D and P B B M. So ngayon nga is hot trending sila sa Republika ng Pilipinas. Panoorin muna natin ang kanilang debate nung sila ay tumatakbo nung presidente ng Republika ng Pilipinas. So, let's go!
May I address myself to the nation, to the Filipino people, and to the Pangasinense? Uh, magandang hapon po sa inyong lahat. We are nearing the end game in a few days. We have stated our programs here, not clear, but sometimes very clear. I am presenting myself as a candidate for the presidency. You have seen me in public, how I behave, and you have heard my plunders of words, so not money. And, uh, you know, we have have our faults. I have many in my life. But one thing I can assure you, as I have done before, and which I am up to, I said, if you just listen to my epithets, my curses, and my, you know, bad words, look at my back, for you see there the Filipino on bended knees, hungry and very mad at his country for doing nothing. I would like to correct certain injustices in this government, but I can assure you that it will be a clean government and you will have a peaceful country. And of course, I said, drugs, which is my main target, I hope to suppress them to the hilt. All that I can say is uh, I have many plans. I can even copy the plans of my good friends here, Grace and Ma'am Miriam. For after all, it is a product of intellect which I can use. Sanay naman ako mangopya. Grade one, nagkukopya na po ako. Maraming salamat po.
Salamat at maraming salamat na sa lahat na nabigyan at nabigyan kami ng pagkakataon upang pag-usapan ang ating mga problema sa na hinaharap. Uh, sa tagal ng aking pagseserbisyo, ngayon lang po ako nakakita ng ganitong krisis na hinaharap ng ating bansa ngayon. At pagka tinatanong ko sa taong bayan kung ano ang kanilang kauna-unahang pangangailangan, ang laging sagot sa akin ay trabaho, trabaho, trabaho. Kaya ay dapat natin magdagdag ng trabaho para mabigyan ng mas magandang buhay ang mga naghihingalo ngayon dahil sa pandemya, dahil sa krisis na dala rin ng pandemya. Uh, sa aking palagay, ang mga sektor na ito ay unang-una yung M S M Es, yung Micro, Small, Medium Scale Enterprises. Dahil ninety-five point five percent ng ating negosyo ay nasa kategoryang yan, sixty-two percent ng employment na nasa ng mga employer ay nasa kategoryang yan. Kaya at, at bukod pa ron, sa pag-aaral ko, nakita ko na sa bawat uh, gastos ng gobyerno, malakas ang balik ng pag-create ng trabaho, dadami ang trabaho. Pangalawa, agrikultura. Kailangan natin patibayin ang agrikultura natin, pagandahin uli natin ang agricultural sector natin dahil napabayaan ito na matagal at nakita nung pagdating ng pandemya kung paano tayo nagka, naghirap dahil nag, uh, umaasa na lang tayo sa importasyon. Bukod pa ron ay maraming trabaho ulit ang maibibigay kapag tayo ay nag-invest sa agrikultura. Pangatlo, isa sa pinakamabilis sa aking nakikita na industriya na makapagbigay ng trabaho ay ang industriya ng turismo.
Ang industriya ng turismo ay madali kasi gawin natin ito para sa ating mga kababayan. At uh, sa ilalim nito ay ang ating infrastruktura, patuloy kasama na dyan ang digital infrastructure para pagandahin ang ating internet, palawakin ang ating bandwidth at uh, pagmurahin ang ating internet service.
Senator Marcos, the time is up na po. Yeah. Thank you, Senator
Sop, sops, kung bago ka lang sa aking channel, don't forget to subscribe, like, and share. At dahil napanood na natin at napakinggan ang mga pinangako nila noon, so ngayon naman, panoorin naman natin ang mga achievement at mga nagawa nila sa ating bansa.
Higitan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang nagawa ng mga nagdaang Pangulo. Yan ay ayon sa administrasyon. Totoo nga ba ito? Tuwing may naihahalal na bagong Pangulo sa bansa, ay inaasahan nating mga Pilipino ang pagbabago at pag-unlad ng ating bansa. Ngayong mayroon na lamang mahigit isang taon na natitira sa termino ni Pangulong Duterte, nakita mo ba ang inasahang pag-usbong ng bayan? Ngayon ay samahan ninyo akong tuklasin ang mga nagawa ni President Rodrigo Duterte. Ngunit bago tayo magpatuloy, ay siguraduhin nakapag-subscribe ka na dahil marami pa tayong tutuklasing mga kwentong kapupulutan mo ng aral sa channel na ito. Number one. Free College Education. Napakahalaga ng edukasyon upang mapaunlad ang buhay ng isang tao. August three, two thousand seventeen ay pinirmahan ng Pangulo ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act o ang batas na magbibigay ng libreng pag-aaral ng kolehiyo. Sinasabi sa batas na lahat ng mag-aaral ng kolehiyo sa one hundred twelve na state universities and colleges at seventy-eight na local universities at colleges ay wala nang babayarang tuition fees o miscellaneous fees. Kabilang sa mga ito ang University of the Philippines o U P, Polytechnic University of the Philippines o P U P, Mindanao State University at marami pang iba. Inaasahang milyong-milyong mga Pilipino ang makikinabang sa batas na ito at magdadala ng pag-unlad sa pamumuhay ng maraming taong magsisikap na makapagtapos ng pag-aaral. Number two. War on Drugs. Habang nangangampanya para sa eleksyon ng pagkapangulo noong two thousand sixteen, ay paulit-ulit na ipinangako ng nooy Davao City Mayor Duterte na susugpuin nito ang problema ng bansa sa droga sa loob lamang ng three to six months. Sa pag-upo niya bilang Pangulo ay agarang inilunsad ang malawakang war on drugs na ayon sa kanya ay pinaglaanan ng bilyon-bilyong pondo. Nagkaroon ng Oplan Tokhang ang P N P sa buong bansa upang hulihin ang mga drug suspect. Mukha namang maganda ang kinalabasan at ayon sa datos ng gobyerno ay mayroong two hundred sixty thousand na tao ang nahuli at nasa six thousand naman ang napatay sa mga operasyon o ang mga nanlaban.
Ngunit nagkaroon ng issue nang mapansin ng mga human rights advocates na tila marami na ang napapatay na sinasabing nanlaban at halos lahat ng mga ito ay mahihirap lamang. Maliban sa mga napatay sa operasyon, ay mayroon pang mga natatagpuang patay at iniiwanan ng karatula na pusher ako, huwag tularan. Ayon sa Human Rights Commission ng bansa, ay aabot sa twenty-seven thousand ang mga napatay sa war on drugs. Inamin naman ng chief ng P D E A o Philippine Drug Enforcement Agency na si Aaron Aquino na halos imposibleng masugpo ang problema sa droga bago matapos ang termino ni Pangulong Duterte. Number three. Pagsaayos sa mapang-abusong water companies. Kinasuhan ng dalawang water companies sa Metro Manila ang gobyerno ng Pilipinas sa Permanent Court of Arbitration sa Singapore. Sinasabi nila na ang hindi pag-aproba sa pagtaas ng singil ay naging dahilan daw ng kanilang pagkalugi. Nanalo ang mga ito at pinagbabayad ang gobyerno ng Pilipinas ng three point four billion pesos sa Maynilad at seven point four billion pesos naman sa Manila Water. Ikinagalit ito ng Pangulo at pinatutsadahan ang malalaking tao sa likod ng Maynilad at Manila Water na sina Manny V. Pangilinan at Jaime Zobel de Ayala. Sinasabi ng Pangulo na ang mga kontratang pinirmahan ng gobyerno noong nineteen ninety-seven ay pabor lamang sa mga negosyante, kaya naman nagkaroon ng panibagong kontrata at hindi na rin nagbayad ang gobyerno ng sinabing multa. Number four. Pinabagsak ang oligarkiya. Mainit ang Pangulo sa mga oligarkiya dahil kinokontrol umano ng mga ito ang ekonomiya ng Pilipinas. Kabilang narito ang mga Lopez na nagkaroon ng kapangyarihan at impluwensya mula pa ng mga taong eighteen hundreds. Umpisa pa lamang nang maupo si Pangulong Duterte ay pinuna na nito ang hindi patas na pagbabalita ng A B S C B N na pagmamayari ng mga Lopez noong panahon ng kampanya para sa two thousand sixteen presidential elections. Ayon pa sa kanya ay hindi na ipalabas ang kabuuan ng kanya nang nabayarang political ads. Kaya naman sinabi rin ng Pangulo na hindi niya hahayaan na ma-renew ang prangkisa ng A B S C B N. Walang kakayanan ng Pangulo na maipasara ang T V network na ito sapagkat Kongreso lamang ang magdedesisyon kung mare-renew ang prangkisa. Kaya naman ang mga kaalyado niya sa Kongreso ang magbibigay katuparan sa kagustuhang ito. Inimbitahan pa sa Senado ang mga ahensya ng gobyerno at nilinaw ng Bureau of Internal Revenue o B I R na maayos itong nagbabayad ng buwis. Sinabi rin ng Department of Labor and Employment na wala itong paglabag sa mga empleyado. Pagdating naman sa issue ng A B S C B N T V Plus at K B O o ang pay-per-view service ay kinumpirma ng National Telecommunications Commission o N T C na sakop ito ng prangkisa at permits. Humarap din ang Securities and Exchange Commission na wala itong anomalya.
Nang mag-expire ang prangkisa ng A B S C B N noong May four, two thousand twenty, ay tuluyan na nga itong nagsara at aabot naman sa ten thousand na empleyado ang nawalan ng trabaho sa gitna ng pandemya dahil nagsara na rin ang regional T V at radio stations nito sa iba't ibang parte ng bansa. Para naman sa Pangulong Duterte, isa itong tagumpay sapagkat napabagsak niya ang isang oligarkiya na nagmamanipula sa mga Pilipino. Number five. Pangangalaga sa kalikasan. March two thousand seventeen ay sumali ang Pilipinas sa Paris Agreement na samahan ng iba't ibang bansa sa buong mundo na naglalayong labanan ang climate change. April twenty-six, two thousand eighteen naman ay ipinasara ng Pangulo ang Boracay Island ng anim na buwan para sa environmental rehabilitation. Matatanda ang taong two thousand sixteen nang mapansin ng mga tao ang nakakabahalang pagdami ng mga algae sa beach ng Boracay. Isa sa pangunahing sanhi nito ay ang mataas na level ng coliform bacteria na nanggagaling sa dumi ng tao at hayop na napupunta sa karagatan. Sa pagsasara ng Boracay, nasa four hundred na hotel ang ipinasara dahil sa mga paglabag sa batas pangkalikasan. Ipinagbawal na ang anumang estruktura sa loob ng thirty meters mula sa baybayin at aabot sa thirty-six thousand na empleyado ang nawalan ng trabaho. Sinamantala na rin ng gobyerno ang pagsasaayos ng drainage system, kalsada at walkway sa main road ng Boracay. Ang anim na buwan ay hindi naging madali dahil nawala ng kita ang mga tao, negosyo at gobyerno. Ngunit pangmatagalan naman ang magandang dulot ng pamamahinga ng isla ng Boracay. Hanggang June thirty, two thousand twenty-two pa ang termino ni Pangulong Rodrigo Duterte at sana ay marami pa itong magawa na makakatulong sa pamumuhay ng mga Pilipino, lalo na ng mahihirap. Alin sa mga nagawa niya ang pinaka nagustuhan?
Nitong linggo ay inaprubahan natin ang one hundred ninety-four na high-impact infrastructure projects na nagkakahalagang humigit kumulang nine trillion pesos. Ito ay bahagi ng ating Build Better More program na naglalayong magpapadala ng mas maginhawa at mas maunlad na buhay sa iba't ibang sektor ng ating lipunan sa pamamagitan ng mga higit na kinakailangang moderno at dekalidad ng mga infrastruktura. Ito ang landas na ating tatahakin tungo sa isang bagong Pilipinas. Sa one hundred ninety-four projects na nasa listahan ng NEDA, one hundred twenty-three projects ang inisyatibo ng ating administrasyon. Samantalang ang ibang mga proyekto naman ay nasimula na noong patapos ng termino ni P R R D. Bakit kailangan ituloy ang mga infrastructure project ng nakaraang administrasyon?
Meron tayo kung minsan na ugali dito sa Pilipinas at sa ibang lugar din na kapag nagbago ang administrasyon, ang pag-iisip ay lahat ng nakaraan na ginawa ng dating administrasyon ay tinitigil dahil sinasabi walang magandang nangyari. Ay hindi naman tama yun. Kung maganda naman ang proyekto, ba't di natin itutuloy? Hindi yan ang pag-iisip na magdadala sa atin sa isang bagong Pilipinas. Kung masusi naman ang pag-aaral at talagang may pakinabang, eh dapat talagang ituloy. Ang infrastruktura ay kaunlaran, lalo na at kasama nito ay masusing pag-aaral. Sa ganitong paraan, walang masasayang na pondo dahil ang bawat proyekto ay mapapakinabangan ng mamamayan. Bukod sa mga tren, highway at tulay, ito ay mga infrastructure project na may kinalaman sa digital connectivity, sa flood control, sa irrigation, water supply, health, power, at saka energy. Isa-isahin natin ang mga benepisyo ng mga infrastructure projects na ito. Una, siyempre ay ang trabaho. Ang mga infrastructure project na ito ay magdadala ng mas maraming hanap buhay para sa ating manggagawa, sa ating mga laborer, sa ating mga skilled workers. Noong pandemic ay mahigit one point four million jobs ang naibigay ng infrastructure project sa atin. Ito ay karagdagang one point four million na pamilyang Pilipino na may pagkain sa mesa. Kaya't ang pag-aaproba ng nine hundred ninety-four projects na ito sa iba't ibang bahagi ng bansa ay may dala-dala ring milyon-milyong trabaho para sa ating mga kababayan. Pangalawa, ang mga infrastructure projects na ito ay makakatulong na solusyonan ang problema natin sa trapiko. Ang sabi ng mga pag-aaral ng JICA o Japan International Cooperation Agency, mahigit tatlong bilyong piso ang nawawala sa atin kada araw dahil sa naaksayang oras sa trapiko. Sa pagpapaganda ng ating mga railway system, hangad nating hikayatin ang mas maraming tao na gumamit nito at mabawasan ang pribadong sasakyan sa kalsada. Sa pagpapalawak ng ating mga highway, pagtatayo ng bagong tulay at kalsada, magkakaroon ng bagong madaluyan ang ating trapiko. Pangatlo, ito ay makakatulong sa ating food security at pagbaba ng food prices. Sa pamamagitan ng mga infrastructure project para sa ating irrigation system, masisiguro may maasahang sistema ang patubig ang ating mga sakahan. Ang patuloy ring pagpaparami ng mga farm-to-market road ay magbibigay ng mas maraming oportunidad para sa ating mga magsasaka. Ito ay mga bagay na maaaring makakapagbaba ng presyo ng bilihin mula sa ating mga bukid.
Pang-apat, mas inihahanda tayo ng makabagong infrastruktura sa mga epekto ng climate change. Ito ay isa sa mga lagi namin pinapaalala sa mga nagpaplanong magpapatayo ng kahit ano pang infrastructure. Isipin natin lagi ang climate change. Meron tayo mga flood management project na nailatag. Dahil sa matinding buhos ng ulan, ilang minuto lamang ay baha na kagad. Marami tayong mga spillways na hindi natapos noon, kaya nagkakaganyan. Kaya mahalagang tapusin ang proyekto ng nakaraang administrasyon at unahin lagi ang kapakanan ng bayan. Kung may labis na pagulan, katakataka naman, meron din kakulangan na sa tubig. Kaya naman, may mga infrastruktura na gagawin natin para patibayin ang ating water supply system. Panglima, ang mga infrastructure projects na ito ay susi para sa magtagumpay ang hangad natin digitalization ng ating bansa. Sa panahon ng internet ay mahalagang bahagi ng araw-araw na pamumuhay. Ito ay lalong magbibigay ng kabuhayan at oportunidad sa bansa nating puro isla. Ito ang magiging tulay na magbubuklod sa atin sambayanan. It should connect markets and involve more people in the digital economy. Hindi lang pang local kundi sa global market din. Ang pang-anim, upang magkaroon ng mura, sapat at maaasahang supply ng kuryente sa pagtatayo ng iba't ibang energy infrastructure gaya ng power plant, magkakaroon tayo ng mas maraming pagkukuhanan ng kuryente. Layon ding marating ang mga lugar na wala pang ilaw bilang ating patuloy na misyon na makamit ang one hundred percent electrification ng buong Pilipinas. Pampito, mahalaga ang bagong infrastruktura para mapalago natin ang turismo. Sari-saring mga paliparan ang nakatakdang gawin. Sa pamamagitan nito, magkakaroon ng mas maraming pagkakataon ang mas maraming probinsya sa ating bansa. Napakarami po nating mga magagandang lugar at kailangan lang ay gawin nating accessible at tiyak ay dadayuhin tayo ng ating mga turista. Yan ang magdadala ng mas maraming kabuhayan sa ating mga lalawigan. At panghuli, ang moderno at matibay na infrastruktura ay maghihikayat ng mas maraming investor sa ating bansa. Magandang mga daungan ng barko para sa mga cargo ship, maaasahang energy supply sa andakuman ng bansa, connectivity sa pamamagitan ng mga communication towers at magandang mga kalye at paliparan upang maging accessible ang mga bawat lugar. Yan ang mga hinahanap ng mga investor na nais magsimula ng negosyo sa ating bansa. Ito pong mga negosyanteng ito ay magdadala ng daang-daang libong mga trabaho para sa atin at bilyong-bilyong kita para sa bansa.
Karamihan po sa mga proyektong ito ay maaari lamang sa pamamagitan ng tinatawag nating Public-Private Partnership o P P P. Marami rin dito ay magkakaroon ng sapat na pondo bunga ng ating mainit na pakikipag-ugnayan sa iba't ibang bansa. Kung kaya't kasama ng NEDA, minabuti rin natin i-adjust ang mga guidelines ng ating joint venture para naman mas maging kaakit-akit pa ang investment dito sa Pilipinas para sa mga nagnenegosyo sa ating bansa. Ang infrastruktura ay kaunlaran. Dala-dala ay mga benepisyo magpapaganda di lang ng ekonomiya, kung hindi ang antas ng kalidad ng pamumuhay ng bawat Pilipino. Ipagbubuklod ang sambayanan, pisikal man o digital, gagawa ng paraan. Ang matibay, moderno at dekalidad na infrastruktura ay daang tungo sa isang bagong Pilipinas.
Panood na natin at napakinggan ang mga pinangako nila noon at mga nagawa nila sa ating bansa. Hanggang dito na lang muna ang aking video for today. Again guys, kung bago ka lang sa aking channel, don't forget to subscribe, like, and share.